Mapagpalang hapon, mga kabartudes. Dito po tayo. Akyat po tayo dito sa bundok na ito. Maganda yung pagkagawa ng kalikasan. Kaya dito tayo aakyat. Ganda. Malamig. Malamig yung ano. Ha? Ay, mga kabartudes. Para po siyang busay. Maliit. Tingnan natin dito sa taas. Ha? Ha? Oo. Dito mo ko na makakuha. Mga kabartudes. Ganda dito. Wow. Mga kabartudes. Parang may hagdanan. Oh.
Ganda nito. Ayan mga kabartudos, ah. Magandang klase. <clears throat> Ayan. Malakas yung kung kayo po makakuha, ang gagawin niyo po sa bato o mutya na kinuha nyo, kung paano mag-aura, aura nyo ng kamay nyo. Pag tumitibok yung pulso at parang may humihila sa kamay nyo, ayan, parang magnetic po siya. Yan po ay tunay na kidlat. Ayan. Parang may sumisipsip sa mga palad natin. Para siyang may mata. Kaya kunin natin to. At akyat muna tayo sa taas kung ano pang makikita natin dito. Maganda dito. Kakaiba yung sinag ng araw. At ayan, oh, may pyramid po yan, oh. Ayan, pyramid. Pyramid na bato? Ganda ng paligid. Ito maganda. Magandang klase. Ito yung ugat ng kahoy. Ito maganda. May sumbalik. Wow, ganda oh. Nakapulupot na malaking baging. Dito po tayo. Punta natin. Lagaw lang ko diya.
Ang ganda. Ayan o, yung baging malaki. Paakyat doon, no? Sobrang laki ng baging. Ito yung puno. Yan ang puno ng baging. Pag-akyat doon, ay pumulupot, sumbalik. Sumbalik po siya, oh. Magandang klase. Ito po. Oh, magkatabi lang, oh. Dito, yung ugat ng kahoy na ito. Kaya, akyat po tayo doon sa taas. Nakataas ng kahoy na yan. Akyatin natin. Mga kabartudes, parang laki yung puno. Yung baging, oh, malaki. Yan po mga century na. At sumbalik, oh. Malalaki yung puno. Ay mga kabartudes, akyat muna tayo dito. Huwag natin iwan yung tsinelas natin, madulas. Babalik lang po tayo. Ayan o. Malaki. Malaki. Kakaiba yung swerte ng may-ari nito. Swerte yung lugar. Oops. Parang pinatong-patong na mga bato. Oops. Oh. Wow. Ayan. Malaki. Oops. Ay, mga kabartudes, oh. Sobrang laki. At mainit. Merong nakatira dito. Lagaw lang ko daya. Ay mga kabartudes yung dagat. Ayan, may pulupot pa, oh. Ang gandang klase, oh. Ayan mga kabartudes, oh. Sobrang laki yung pulupot. Kaya hingi po tayo dyan.
Ayan. Parang pinagpatong-patong ng mga bato rito. Ayan po yung kulop na baging. Ayan. Sobrang taas nito. Ayan. Mataas. Kaya baba na po tayo. Ayan. Yan po yung ano, tatlong malaking kahoy. Ayan. Naka-triangle. Ayan po. Ayan, malaki. Maganda po yan. Malaki din dito. Kabila. At dito, meron din dito. Oh. Kakaibang puno to. Ayan po mga kabertudes, yan lang muna yung video natin. Maraming salamat. Paalam. God bless sa inyong lahat.